Ina na magkaiba ang katayuan sa buhay. Ina na may maayos na kalagayan, may nakakausap na kaibigan, may responsableng asawa na hindi nararamdaman ang lungkot na mag-isa lang sa buhay. May asawang nauunawaan ang damdamin, may asawang kaya siyang bigyan ng atensyon at intindihin. May pamilyang kaya siyang kamustahin, may pamilya siyang inaalala pa rin siya. Na salitang, "Anak, kamusta ka na? Anak, kamusta na yung mga apo ko?" Ina na kinakaya ang bigat na nararamdaman. Ina na walang nakakausap, walang kumakamusta, walang gustong umintindi sa kalagayan niya. May irresponsableng asawa na hindi nakikita ang halaga niya. Nawawalan ng gana sa mga bagay-bagay. Na tila bang gusto niyang lumaban, pero nangingibabaw ang lungkot at depressed sa buhay na nararamdaman niya. Nahahaluan ng galit, sakit ng katawan, sakit na nararamdaman. Na para bang iritable sa lahat dahil walang gustong umintindi at intindihin siya. Yung mga apo ko. Kaya siya yung ina na para bang napakaswerte na dahil ang dami nagmamahal sa kanya kahit ina na siya. Na para bang hindi niya nararamdaman yung depressed at malungkot na buhay dahil ang swerte niya. Ito yung ina, siya yung ina, siya yung ina na merong umiintindi sa kalagayan niya. Na kaya lahat ng emosyon niya ay may saya. Siya yung ina na kahit umiyak lang ng isang beses, may nag-aalala. Siya yung ina na hindi iniisip ang problema dahil alam niya may mga taong mahal siya. May mga taong iniintindi siya. May mga taong mahal na mahal siya. May mga taong umaalala sa kanya. May kaibigang kaya siyang intindihin, kamustahin, at unawain na kahit nagkapamilya o nagkaanak, hindi siya kinakalimutan ng mga taong nagmamahal sa kanya. Walang gustong umintindi at intindihin siya. Pinipilit niyang gawing lakas ang kanyang mga anak na dapat lang lumaban sa buhay dahil hindi ako swerte sa aking asawa. Wala siyang time sa pamilya namin, mas lalo na sa akin. Tila ba na parang ako lagi ang may mali sa bawat galaw. Pag nakitang makalat ang bahay, hindi niya naiintindihan yung pagod ko sa araw-araw. Wala akong kaibigan na gusto ako. May magulang pero honey ho, wala. Eh, hindi man lang nila akong kawang kamustahin. Ni hindi man lang sabihin, "Anak, kamusta na ang mga apo ko?" Kapag gusto ko ng makakausap, ang laging sabi sa akin, "Drama lang yan, nag-iinarte ka lang." Ina na hindi alam kung saan lulugar, pero kailangan lumaban. Ina na hindi alam kung sino pa ang gustong umintindi sa kalagayan at sitwasyon ko na ito. Na tila pati partner ko sa buhay, siya ang unang nagiging kalaban ko. Napakamalas ng buhay na kinahanatnan ko ngayon, pero kailangan kong lumaban para sa mga anak ko. Hindi ako nagkaroon ng mga taong kaya kong intindihin, mahalin, at higit sa lahat, respetuhin. Lagi na lang umiiyak. Pinagdarasal na sana maging okay ang lahat. Hindi man maging okay ang buhay ko, pero kailangan kong kayanin para sa mga anak ko.
Parehas na ina, pero magkaiba ang sitwasyon na kinalalagyan. Mahalin niyo mabuti ang partner ninyo sa buhay. Mahalin ninyo at maging responsable sa anak at sa asawa ninyo. At sana lagi niyo titignan ang buhay ng isang tao bago niyo husgahan, bago niyo ikumpara sa iba. Dahil hindi lahat ng ina may magandang katayuan sa buhay. Huwag natin ikumpara yung mga nanay na hindi nagiging masaya sa buhay. Dahil hindi niyo alam yung mga bawat araw na pinagdadaanan, araw-araw niyang pinaglalaban. Hindi niyo alam kung saan nanggagaling yung galit, lungkot ng isang ina. Lalo na kung meron kang partner o asawa na ayaw kang intindihin, na binabalewala lahat ng nararamdaman mo at iresponsable. Kaya gusto ko lang imensahe sa mga kalalakihan. Tandaan ninyo, hindi magiging matibay ang haligi ng tahanan kapag unti-unti siyang kinakain ng kalungkutan at depresyon sa buhay, na pati ang mga anak ay nadadamay. Dahil siya mismo ay hindi niya makontrol yung sarili niya dahil sa puno ng lungkot at depresyon sa buhay. Sana mahalin niyo sila. Sana bigyan niyo ng pagpapahalaga. Huwag pabayaan at maging responsableng ama. Ama at asawa. Para sa mga partner o asawa ninyong lalaki, tandaan niyo maigi, iba ang ugali namin kung paano niyo kami tratuhin. Kaya sana tratuhin niyo ng maayos yung partner at asawa ninyo sa buhay. At para naman sa mga ina, panatilihin niyo maging matatag at malakas para sa inyong mga anak. Totoo ang kasabihang, kapag masaya ang ina, masaya ang buong pamilya.